Sige, lalawigan ng Nueva Ecija tumanggap ng forty-three point six eight million na presidential assistance para sa magsasaka at mangingisda na naapektuhan ng El Niño. Tumanggap ang lalawigan ng Nueva Ecija ng forty-three point six eight million pesos na presidential assistance para sa magsasaka at mangingisdang Novo Ecijano mula kay Pangulong Bongbong Marcos, Biyernes, Hulyo dose sa Brent C. Guiao Convention Center sa San Fernando City sa lalawigan ng Pampanga. Ang naturang financial assistance ay tinanggap ni Acting Provincial Governor Antonio Umali. Sa seremonya, nagbigay din ng presidential assistance sa mga magsasaka, mangingisda at uh, mga pamilya sa probi- uh, sorry, nagkaroon ng ceremonial distribution para sa sampung beneficiary ng financial assistance mula sa Nueva Ecija kung saan tumanggap ito ng uh, sampung libong piso. Sampung magsasaka po yan. Sa seremonya, nagbigay din ng presidential assistance sa mga magsasaka, mangingisda at mga pamilya sa probinsya ng Pampanga, Bataan, Bulacan, Tarlac at Zambales. Ayon sa Presidential Communication Office, umabot sa mahigit uh, three hundred fifty million pesos ang halaga ng agricultural losses sa mahigit apat na libong magsasaka sa naturang mga lalawigan sa Central Luzon. Umabot naman sa mahigit dalawang daang milyong piso na tulong pinansyal ang inihatid sa Pampanga at mahigit sandaang milyon uh, para sa, bat, sa uh, natitirang mga uh, lalawigan sa rehiyon. May uh, pinamahagi ding farm machineries at livelihood support mula sa D A, DOLE, D S W D at TESDA sa mga tinukoy na beneficiaries. Inanunsyo din sa seremonya ni administration ng administrasyon na ni uh, P B B M uh, na ito ay naghanda ng one hundred eighty-three million pesos worth ng prepositioned relief supplies. Bahagi ito ng uh, paghahanda ng pamahalaan sa epekto ng La Nina sa Central Luzon. limang milyon dito ay magsisilbing standby fund. Uh, one hundred fifty-five million ay halaga ng uh, mahigit dalawang daang libong food packs at uh, twenty-three million pesos naman para sa non-food items. Inaasahan na sa darating na buwan ng Agosto at Set-, uh, Setyembre, ang lalawigan ng Aurora at Nueva Ecija ay mararanasan ng near normal rainfall. At sa Oktubre hanggang Disyembre naman ay above normal ang rainfall na maaaring maranasan ng Nueva Ecija, Tarlac at Zambales. Samantala, napag-alaman na present sa seremonya si Nueva Ecija Governor Aurelio Umali. Uh, kaya marami ang nagtatanong kung bakit hindi ito ang nag-receive ng financial assistance para sa probinsya. Hindi pa malinaw kung ano ang status nito matapos ang petisyong isinumite nito para sa isang T R O o Temporary Restraining Order laban sa suspension order na inisyu ng Ombudsman at D I L G noong Mayo.
Hmm.
So, ano ba talaga? May picture eh.
Akala ko naman eh wala siya, wala siya sa Pilipinas kaya naka, naka Ay hindi, kasi nung June, ay June ba yon?
Ah, meron bang ganong balita? Wala. Mm-mm. May!
Na, hindi, June nung may isang balita na O I C governor si ano, pero may nagbanggit naman din sa akin na hindi naman daw suspendido.
Ay, June pala yon. Oo, nung uh, napag-alaman natin na si Vice. Mm-mm.
Pero di ba nga ay uh, si, uh, sinuspinde siya ng ombudsman sa kaso ng issue ng quarrying.
Mm-mm. Mm-mm.
Kanya lang uh, may T R O.
Oo.
So nag nag uh, set nag oo.
Yung uh, Court of Appeals nag-issue ng sixty-day T R O.
Yes, ganon.
Oo.
So hindi na ako ah, personally hindi ko malaman kung uh, yung pagiging O I C governor ni ni uh, Doc Anthony, ni Vice Governor Doc Anthony Umali ay uh, yung dahil dun sa usapin ng resulta na ng ano, ng suspension or kasi ando naman pala siya, ba't hindi siya tumanggap, di ba?
Mm-mm. Resulta na nung, oo, nung, uh, na, oo. At saka 'di ba ang reason nung, oo.
Oo.
Pero may ang reason nung T R O nga 'di ba, kaya inisyu yung T R O kasi parang hindi makakagalaw ang lalawigan ng Nueva Ecija programs kung wala ang, uh, wala siya.
Oo. Oo. O, kaya siya nag-T R O kasi para daw sa tuloy-tuloy na services.
Oo. Oo.
Ganon. O, sa meaning, dapat eh, hindi ma- siya yon.
Siya. Oo, siya dapat ang
Pero sa actual na nangyayari, uh, may nag-O I C at si, uh, si ano yon, si Vice Governor Anthony Umali, Doc Anthony Umali.
mm. Oo. Mm, mm.
Tapos same na nandun siya sa event na yon, pero si Gob ang ay si O I C, uh, oo, si acting O I C ang tumanggap.
Si Vice. Mm. Si acting governor, oo.
Mm. Kayo po, ano tingin niyo ba?
Oo. Ano ba ang ti- oo.
Ano ano tingin niyo doon sa ganong uh, set up, no? Set up yun eh. Na naka-O I C governor si uh, Doc Anthony Umali na ating uh, vice governor, no?
Mm.
Si Gob Oyi ay uh, nandun din sa event na yun, na nandun si P B B M sa Pampanga yan eh, no?
Yes, San Fernando, Pampanga, oo.
Oo. Na nagbigay ng uh, forty-three million worth, ano, ng assistance para sa Nueva Ecija.
Mm.
Uh, nandun silang dalawa. Pero ang nag ang tumanggap ng malaking cheque ay si oo, si Doc Anthony, O I C Governor.
Yes, andun din yung ano natin eh, provincial D A. Si Doc. Vice Gov Doc, oo.
O I C ba nakalagay?
Oo. Acting.
Acting Governor.
Acting provincial governor siya, oo.
O, acting, o, provincial governor.
Yun yung uh, pagkakatawag sa kanya eh.
Mm.
Oh, but at uh, an- nandun siya during, kasi pinanood ko yung ano eh, yung live broadcast eh.
Ah, oo, nandun siya sa buong sa buong ano na yon, duration ng program.
Hindi, oo. Oo, uh, nakapagtataka na hindi rin siya na-recognize doon.
Oh, hindi siya na-recognize bilang, uh, oo.
Ah, as governor. Oo, ah, ang
So, ang na-recognize si Doc Anthony, si Vice Gov, acting.
Oo, pero yung ibang gobernador sa ibang lalawigan ni-recognize, oo.
Nandun. Oo. Lahat ng governor na nandun. Except for, I think Aurora wasn't there kasi nauna yung Aurora.
As ay shi Oo, pero si Gov Oyie hindi nabanggit kahit na nandun siya na oo, hmm.
Hmm, oo. Kasi pinakinggan ko yung, ni at least ni ano ah, ni President Bongbong Marcos.
Oo, sa speech ni Gov o ni May ni ni P B B M, oo, wala.
Oo, sa speech ni uh, P B B M. Hindi, oo. Uh, hindi na, oo.
Mhm, mm.
So, eh, hopefully linawin yan, ano, kasi mag- mainam na alam din ng mga tao yan.
Oo, kasi
It doesn't mean naman na hindi masusuporta.
Mm. Parang sa balita lang ba siya nasuspinde, parang gano'n ano?
Mm-mm. Eh, nakikita naman siya na nandyan.
Tapos nag-T R O din siya na para, uh, tuloy-tuloy ang serbisyo.
Mm-mm. Oo. Tapos yung mga nakaraang, uh,
Pero sa aktuwal na nangyayari hindi siya nag-a-assume as governor.
mm-mm. Mm-mm.
So parang lumalabas ano na may oo, oh.
Na may sus- na suspended o naka-leave? <laughs> Pwede rin kasi, may instance kasi na nak- pag naka-leave,
Ay, pwede rin 'yun. Puwedeng na eh, hindi ka 'pag naka-leave ka 'di dapat wala siya sa oo, kasi meron kang ano, kaya mas ma mas ma matimbang yung, ah, ah, suspension possible.
wala siya dapat eh. Dapat outside Nueva Ecija siya eh, di ba? Ah. Oo. Oo, oh, oo, possible. Sana linawin kasi meron naman silang uh, uh, twice every week, I think, o every two days na program kung saan inilalatag yung mga uh, mga programs at yung mga achievements ng uh, provincial government.
Mm. Na ano. Eh baka naman naka wala wala hindi rin nakakapagprograma si ano
Eh, pero program niya yun eh.
si Gov Oyie.
<laughs> Program ng provincial government yun eh. So, mo, baka naman pwedeng linawin din doon. Kasi ang nandun ay, andun din si, uh, ang madalas kong nakikita dyan ay si uh, Attorney O J at si uh, D T I uh, Provincial uh, Officer.
Sino? Ah, si ano, si Abesamis.
Uh, si, uh, uh, hindi, Abesamis ba yung provincial officer?
Hmm.
Hindi.
Provincial legal yung assistant.
D T I, D T I, D T I.
Ah, D T tourism, oo.
Provincial D T I. Tourism. Ay, oo, tourism. Sorry. Sorry, sorry.
Tourism si ano yung sinasabi mo si San Pedro.
Ano apelyido nun? Ayun, si San Pedro.
Oo, tourism officer, Attorney San Pedro.
Mm-mm. Correct.
Mhm, okey, sige.
Anyway, so, ayan ah. Sino kaya yung mga recipient?
Oh, sana makarating sa tao.
Oo.
<laughs>
Hindi kasi sinabi kung ilan ang bilang. Hindi natin na-confirm.
Oo, forty-three million para sa El Niño ba?
Oo, kung ilan. O, uh, may mga naapektuhan ng El Nino.
Oo.
Wala ring, uh, pero sa kabuuan, four thousand four hundred two Yung farmers na nakatanggap, ay yung dapat tumanggap nung ten thousand pesos.
Hmm. Basta forty-three million. Ah, sa, sa four thousand, four thousand,
four hundred two sa buong Central Luzon, ah.
oh, ah, Central Luzon. Eh, yung forty-three million para sa Nueva Ecija, ilang, ilan?
Mm-mm. Sa Nueva Ecija lang yun, oo. Wala nga eh, walang nabanggit. Nagkaroon lang ng ceremonial uh, distribution sa sampung magsasaka.
Ay, ganon. Mm.
Oo. Yung ten thousand yung pinamamahagi para sa El Nino.
Mm-hmm. Yes.
So, kung i-divide mo yung forty-three million sa ten thousand, ilan yon? four hundred thirty. Ganon.
Ay, saan mo i-divide sa?
Sa ten thousand. ten thousand lang.
Ah, ten.
Mm-mm, forty-three.
Bakit ten thousand?
ten thousand isa ang tao eh. Ang makaka- ang tatanggap eh.
Ay, ganun ba? forty-three million? O di nasa, four, oo.
Ah, four thousand, four thousand three hundred sixty-eight.
Oo, mga ganun, four thousand three hundred na ano.
Oh, bakit kaya sinabing four thousand four hundred two sa Central Luzon?
Ay.
<laughs> Anyway, uh, medyo malabo yung part na yon.
Hmm. Baka naman pa buong Central Luzon.
Still, um, ano?
Mm-hmm.
Medyo malaki. Siguro additional yon.
Siya, sige, huwag na tayo mag-speculate.
Oo. Oo nga.
Basta nararamdaman na natin ng uh, eh, election is on, is in the air.
At ang oras natin ay alauna. <laughs> Oo.
Sabi nga ni Sir Robert.
Election is, uh, uh,
Ayan, Sir Robert, sabi, binanggit ko na. <laughs> Ayan na, raw. Election is in the air.
uh,
Namimigay na ng milyon-milyon ang mabait nating, uh, ah, ala pa lang natin, ang mabait na admin.
mag,
Oh, Marcus, ah, Marcus.
ah, yes. <laughs>
<laughs> Marcos administration. Sige na, babay na.
Oo.
Okay na.
Ay, ang tanong ko naman palagi dyan, pag nakakapanood ako niyan, saan makakarating ang ten million pesos para sa kabuhayan?
O, ten thousand.
Ay, ten <laughs> thousand.
<laughs> Kung ten million, okay na yun.
Kung ang, oo, uh, kung ten thousand pesos dun sa mga magsasaka na, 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 nalanos, nalanos ang kita dahil sa El Nino.
Ang milyonaryo ka na. Pambayad ng utang. Ah,
Kasi,
sana sila nga talaga, ha? Sila talaga yung, yung tatanggap eh. Sila talagang mga naapektuhan ng uh, El Nino, di ba?
eh, kung, ah, eh, kung nagbigay na lang, nagpatayo na lang sila ng mga post-harvest facilities o binili na lang nila ng mga, at saka patubig, dagdagan nila, 'di ba?
Uh, mm-hmm. Mga traktora. <laughs> Ay, wag na. Oo nga. Uh, industriya.
Ayusin mo yung, oo, industries at iba pang nagtayo ng mga uh, kabuhayan na hindi lang isa o sampu o isandaan o kahit limandaang magsasaka ang tatanggap, kundi buong community.
Mm.
Di ba?
Mm-hmm.
Eh,
Sige. <laughs> Mako saan mapunta ang ating, uh, saan mapunta ang ten thousand?
<laughs> saan, <laughs> saan, saan mapupunta ang ten thousand mo? <laughs> Okay, sige, sige na nga.
Sige.